Naging matagumpay ang isinagawang Job Fair and Business One Stop Shop kasabay ng pagdiriwang ng Aggao Nac Cagayan. Ayon sa Cagayan Provincial Information Office, dinagsa ang nasabing job fair ng mga nasa one hundred eighty-seven na aplikante na kung saan karamihan sa mga ito ay kababaihan. Layunin ng ikinasang aktibidad na mapababa ang unemployment rate ng probinsya, gayon din upang matulungan ang mga Cagayano na makapaghanap ng trabaho na makatutulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ilan naman sa mga aplikante na kabilang sa Hired on the Spot katulad ni Jericho Francisco ng Gumarueng Piat ang nagpaabot ng pasasalamat sa oportunidad na ibinigay ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan. Ngayong taon, dalawampu't siyam na local employers at walo na international o overseas employers ang lumahok sa Job Fair and Business One Stop Shop na may halos dalawang libong job vacancies. Para sa I F M News, ako si Idol L V Ancheta. Idol!